Ay, grabe naman. Ay, trident to?
Yes.
Grabe!
Konti lang siya magbunga pero
1, 2.
palaban.
Grabe!
Konti lang ang bunga niya pero ganyan siya.
Ang haba! Grabe!
Wala pa yan. Payat yan.
Diba, may dala tayong bag dito. Pero hindi natin siya ilalapag.
Wala yan, wala yan.
Uy, goy! Ay, goy! Grabe <laughs> naman to. Ano ba yan?
Kaya pa.
<laughs> Kaya ko yan! Ah! <laughs> Hindi ko abot.
Sige, sige. Hawak kita. Kaya mo yan.
<laughs> 1, 2, 3, go! Oh! <laughs> Grabe naman to. Parang isang balik ko lang, ano ah, puno na to kaagad.
Kalahating kilo yan. Yung isang piraso niya.
Puno na kaagad itong bag ko ah. Oh my God, ang saya naman ng trident. Grabe guys, oh.
Talagang palaban siya. Maganda ang try.
Palaban siya. Palaban. Ang eco bag mo buhay na buhay. Grabe naman to.
Ito pa.
Wait lang kasi ano, lulubog ako.
Tingnan mo nga, baka payat pa.
Pwede.
Hindi, hindi, hindi. Wala pa yan.
Ba?
Payat yan.
Ay, putik na siya.
Yan, pitasin yan. Ganyan yung umuunat yung balat niya. Ganyan. Umuunat.
Grabe naman.
Ay! Ay! Ay!
Taba.
Dapat pala, doon ako nagsimula sa dulo para pag ganun ako.
Kaya nga, di ba? Ba't ka namitas kaagad?
This one.
Oo.
Ay, nako naman. Ang dami niyo naman dito.
Isang puno lang yan, ha?
Oo.
Isang puno yan, tatlo.
Nope. Help! Help!
Wala na, puno na. Babalik na to. Oh.
Help!
Oh, kunin yung camera mo.
Help!